Nain na ho ang ating harvest oh. Yo. Ayun po, magandang hapon po sa ating lahat. Ano po, yan. Bale ang episode na ito, ano po. Kahit po hapon na, ay, ay ano, harvest po tayo ngayon ng labanos, pechay, mustasa, oh, at saka pagkakayanin pa natin hanggang bago dumilim, ay talbos. Talaga pong itinin po natin yung panahon na ganito, na medyo hapon na po ba? Para manumbalik po ang gilas ng ating gulay. At gawa po ng mamayang madaling araw, ay ano, ay may nag-order, yung deliver natin ay pang alas singko, ay di ano pa pong oras ako lulusong. Pagka kinuha ko ay mamaya pang alas singko, ay di alas, halimbawa alas kwatro, ay baka po hindi ko ba kayanin. Kaya ngayon palaang po, ay harvest na tayo. Oho, yan, tara po. Sama-sama po tayo at yung po naman ay pwede na rin. Oho. Oh. Hapon po tayo dadali. Labanos. Tapos po ay ano, mustasa. Yan. Atin pong diretso linis na. five kilo po ang order. Pipiliin po natin yung gusto daw ay yung medyo malalaki, medyo mapuputi. Oh, yan. Oh. Ay, ari, bayoktot, hindi ari, ari. Bulok. Atin po namang ika nga ay, oh, eco-quality din. Yan, oh. Pipili po tayo ng makisig-kisig. Oh. Ay, kataho pag napausap, ay usap. Oo. Ano. five kilo. Tama-tama po naman at ano naman yung kaya nating ikuha yung ating pa-order. Aho. Yeah. Kulay labanos din nga ah. Oo. Mm. Atin lang hinihirang. Mm. Mm-hmm.
Mm. Ay pa po, oh. Oh. Para may damage to. Buti nakita natin. Tatabi ho natin yan. Panarili ho natin yung may mga damage. Mm. Oh. Kara. Ang farm gate po nito ngayon, twenty to thirty. Oh. Yeah. Mm. twenty to thirty. Mm. Mm. Ate po iniipon yung ganari. Mm. Mm. Yan ang kisig po na rice sa sinigang ano. Mm. Mm.
Nain na yung ating harvest, oh. Yo. <laughs> Labanos. Oh. five kilo ang ating kontrata. Yung pong karning maliliit ay ating itinatabi. Oh. Kaya may five kilo na rin. May nabili pa po. Mustasa po. May nabili po. Sa mustasa po naman tayo. Tapos bibigyan muna natin ang nabili. Ha? Ay na po, ipapatong ko na po, Tita Lucy. Ipapatong ko na at ako'y papunta sa dulo. Oo. Naay na, oh, ibibigay ko na sa iyo. Papunta po ako sa Pichay. Ay, doon na, nasa dulo. Wala pa man di ako plastic at naro sa kabila. Lalabitin mo na lang po.
Ako'y bibili, ako'y hihingi ng kalamyas.
Kalamyas, saan ba may kalamyas? Buo ba yung bariya?
Oh, Maria.
Di din na muna.
Oo, hala.
O, ari, oh.
Oo, hala, hala. Sige, salamat. Mami, mami, ako na lang kukunin.
Salamat po. Oh, kuhain mo na lang po diyan. Ako diretso po doon sa dulo ay. Salamat po. Ito po namang harvest natin ito. Fresh, oh, may hamog na.
Kaya ho kukuhain na natin, aba ay baka tayo mapasarap ng tulog bukas ay. Ito po na may abot na oh. Mm. Yeah, kahit po bukas sa madaling araw tayo gumising ng alas singko o four thirty, diretso na tayo. Hmm. Hindi kung kailan oras na, saka po tayo maghahagilap. Hmm. Nung minsan po ay madaling araw ay aking niluluto natin ng madaling araw. Oh. Yeah, bukas tayo pa mag-a-alarm ho ako bukas ng mga ano, four thirty. Hmm. Baka po naman ang nai-release natin ngayong maghapon na ano, gulay, hindi ito kasama. Mga fifty or sixty kilo. Okay din po. Laki nitong isa oh.
No, no. Laki oh. Sa pechay po naman. Oh, yan. Ako po ay sa totoo ay, ano, itong, ito na po ang hanap buhay ko dito. Oh. Gawa ng, ibig ko sabihin ay, iya, mahalin ko lang ari aking trabaho ari. Talaga pong ayos na yung pang araw-araw po natin. Oh. Makalusot, maka, iya. Pag minsan, minsan ay nakakalusot, minsan ay may nasusubra, minsan ay nagkukulang, ay parang napupunuan lang po yung kulang sa sobra. Kaya saktong-sakto lang. Sa totoong buhay, oh. Yung iba reject ko ay ating aanuhin. Ating pinapakain po sa alaga na baboy. Iya, kaya sabi ko talagang papasalamat po ako. Kahit ganito tayo araw-araw. Kaya ho, minsan ingat-ingat tayo sa ating mga produkto baga na sasangatan. Pero pag po may napasangat ay pasensya. Pero hindi po talaga natin inaano. At gawa ng habol natin, pangmatagalan din anong transaksyon. Oh. Gagandahan po ang tinor. Oh.
Okay na ho. Lima, lima. Lahat ay lima po ay. Limang labanos, limang pechay, limang mustasa. Ayun, paano po? Ay magpapaalam na po ako sa inyo. Oh, ayan. At gawa ng palubog na rin po ang araw. Pag yung singit na yun ay bumaba na, wala na. Parang dilim na po. Yan. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Oh, yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.